Paano mag-edit ng Reels video natin para maging interesting ito sa mga manonood. Ito guys ay basic po ito at karugtong po ito ng last month ko na upload na video regarding po sa pag-edit. Para naman guys, mas marami pong manood sa ating video kapag inedit po natin ito kaysa naman yung dire-diretso na nating in-upload agad pagkatapos nating kuhanan sa ating mga camera or sa ating cellphone i-shoot ay upload na agad. Mas maganda na meron po talagang edit para maaliw din yung manonood. Mas maganda na mailagay kang translation, effects, mga screenshot na wala kang background, katulad po ng tanong ng isa sa ating taga-suporta. Pero guys, bago ko po ipagpatuloy ang video ito, please pakishare naman po para din naman doon sa mga baguhan ay alam din nila kung paano nila gagawin ang kanilang video para naman magkaroon ng maraming viewers or madagdagan ang viewers, kasi dagdag viewers talaga or dagdag ganda talaga sa ating mga video kapag ito po ay naka-edit. Mas marami po talagang manonood. Lalong-lalo na kapag ikaw ay hindi kilala at baguhan ka pa lang. Meron pong dalawang paraan. Meron pong way na mismo sa Reels ka pwede mong gawin ito. Nakita ko po sa aking comment section ang comment ni Sir Ricky. Sabi niya po guys, thank you po Dam, eh yung about sa screenshot po, gusto ko i-background. Yung nakagalaw ka po, paano yon? Sana mapansin. Ang ibig sabihin po ni Sir Ricky is yung katulad nito guys, yan. Yung may screenshot ka sa likod tapos ikaw ay gumagalaw or nagsasalita or sumasayaw na ang background mo ay yung screenshot na gusto mong gamitin. So, napakadali lang nito guys. Kahit ikaw ay baguhan, madali mo itong masundan. Kaya, tapusin mo po ang video ito kasi dalawa po ang ibibigay ko pong tips sa inyo. Una, yung sa Reels feature mismo, yung pinakamabilis. At pangalawa, yung sa CapCut naman na apps. Kung wala po kayong CapCut, mag-download po kayo niyan kasi malaking tulong po yan. Pero kung ayaw nyo naman, walang problema. Pwede naman po sa Reel mismo. Unahin po natin itong sa CapCut. So, bago natin umpisan guys, dapat meron na po tayong screenshot ng gusto nating i-background, na gusto nating gawing background. Either screenshot, picture, or video. Kung ano yung gusto nyong i-background. Pangalawa, dapat meron ka na ding naka-reading video na gagamitin mo kapag CapCut po ang gamit mo. Pero kung Reel naman ang gusto mong gamitin, walang problema, on the spot, pwede din po siya. So, ikaw na po yung bahala kung ano yung saan mo siya gustong gawin, sa CapCut or sa Reel direct mismo. Okay, sundan nyo lang po ito at panoorin nyo po, tapusin nyo po ang video ito. Madami po kayong matutunan.
Punta na po tayo sa ating CapCut, click New Project.
Ayan. So, mamili na po tayo sa photos. Yung ini-screenshot na gusto nating i-upload. Yan po yung ini-screenshot ko guys na maging background natin. So, dyan po guys sa baba, hanapin nyo lang po yung overlay. Yung video ilalagay mo, yung gagamitin mo mismo. Ni-record mong video. Ayan, maghanap ako dyan. Halimbawa guys, ito yung gagamitin ko, itong sa taas. Ito yung video ko na ang background ko ay yung screenshot. Ikaw kung anong gusto mo, magsasalita ka ba or hindi. So yan guys, hanapin mo lang din dyan sa baba yung remove background. Tingnan mo dyan sa baba guys. Syempre, adjust mo yung background mo same ng haba ng iyong video para pantayan sila. Yan. Hanapin mo dyan sa baba yung remove background. Ayan. Ayan. Remove background para makita yung background mo. Kumbaga, video mo na lang ang nandyan or yung ikaw na lang na nagsasalita yung nandyan at ang background mo ay yung in-screenshot mo, o, diba? Tapos, ikaw na ang bahala guys. I-adjust mo na lang yan siya kung gaano kalaki gamit ang iyong finger. I-adjust mo kung saan mo gustong iposisyon, lakihan, liitan. So, ganun lang po siya kadali guys. So, kapag okay ka na dyan, pwede mo na siyang i-save. Okay? So, kung maidadagdag ka pa, bahala ka na kung ano yung gawin mo. So, ganyan lang po siya kadali. O, diba? So, pwede mo na siyang i-save. Ayan. So, mamaya guys, ang gawin naman natin ay yung sa Reels naman mismo. Madali lang itong sa Reels guys. Basic na basic lang. Madali mo itong makuha. So, punta lang tayo sa ating main account guys. Scroll down, scroll up. Tingnan mo sa baba yung Reels mo. Click mo yung Reels mo. Hanapin mo sa taas guys, may mga icon dyan. Hanapin mo yung green screen. Okay? Tingnan mo dyan. Nasa dulo lang siya guys. Ayan, green screen. Ngayon, may mga lalabas dyan guys na mga background na talaga na automatic galing kay Reels. Pero ang gusto mo ay yung screenshot mo mismo. So, dumiretso ka na sa camera roll. Pindutin mo yan at yung screenshot mo na gawin mong background, yan yung sa akin halimbawa. So, click mo yan. Pag okay na, click mo yung done sa taas. O, diba? So, dyan, pwede ka na mag-start mag-record. Gamitin mo dyan yung music, kung anong gusto mo, letters. So, kapag okay na guys, i-next mo lang yan siya at automatic na yan magpo-post ang iyong video. Sana may natutunan. Maraming salamat.